So, hey people, another day, another parcel. O, opo, mag-unboxing na naman tayo ng mga parcel ko. Hindi na naman napigilan ng taong itong mag-order kaya let's go! So, eto guys, hindi pa eleven eleven pero nagsa-orderan na ako ng mga dapat kong orderin. Naghihinayang nga ako kasi kakapasok pa lang ng eleven eleven pero na- na-order ko na lahat ng mga gusto kong orderin. Kaya sayang yung mga sayang yung mga promo ng mga in-order ko. I think naman itong mga in-order ko is need ko kaya wag nyo na akong pagalitan. Siyempre, share ko siya sa inyo kasi ayokong ako lang ang laging nabubudol dito. First parcel guys is this one, skincare siya. Nag-mic na ako kasi super ingay. So this one guys is skincare. Nakita ko lang to kay Ate Deng kaya umorder na ako ng sa akin. Ayan. So next na tayo. Hindi naman ganoon kadami itong parcel ko ngayon kaya okay lang. So, te, mga mahal itong mga binili ko kaya konti lang talaga yung parcel na na-order ko. Okay, this one naman, itong next is vitamin ng aso ko kasi ubos na yung vitamin nila, nakakatamad pumunta ng vet kaya umorder na lang ako dito. Ayan. Okay guys, next one, ito na. So more on ang in-order ko ngayon is skincare kasi nga nagkakatigyawat na ulit ako and gusto ko kasi is meron na akong nilalagay na serum, ganon, meron akong nilalagay na toner sa mukha ko kaya umorder na ako ng mga skincare. Lahat ng to guys is mga Korean skincare kaya tatignan natin kung para sa akin ba ang Korean skincare and nanghihinayang din talaga ako nung una kung bibilin ko ba siya kasi mahal and baka hindi ko maging hiyang. Pero wala! Ito, in-order ko pa rin. Itong skincare na to is para to sa under eye ko. This one naman is free lang. So guys, serum ata to. Okay guys, next one na ulit tayo. Sa mga maghahanap ng link ng mga in-order ko ngayon is hindi ko siya mailalagay kasi wala na akong yellow basket. Pero itatry kong mag-film guys, tapos ilagay ko siya sa second account ko kasi yun lang yung may, may yellow basket. So may free siya na ganito and then eto guys yung serum ng Anua. Pricey siya guys pero wala, hindi ko napigilan. And in fairness guys, malaki siya and I love it. Nagko-collect na rin talaga kasi ako ngayon. Nagko-collect? Nagpo-focus na rin talaga kasi ako ngayon sa skincare kaysa sa makeup. Tawa ka, te. Naka-makeup ka nga araw-araw. Okay guys, next na tayo. Ito, second to the last nine. Ang tina talaga ng order ko ngayon. And umorder ulit ako ng bago. Kasi te, yung una is nasira siya. Akala ko kasi hindi siya nasisira kapag may stock siya ng matagal. And ayun, sayang, isa pang isang ganto pa naman yung nasira. Tapos, yung second ko is isang araw lang, ubos na agad. Na-order ulit ako ng bago. Ito pang third na order ko na. And first time ko ita-try guys yung chocolate nila. Ayun, is meron tayo na order na pagkain. Okay guys, last. Alam kong sobrang kulang talaga nitong mga to. Pero wala na talaga akong pera. Tipid ang taong to kaya, yun, unti lang. Okay guys, ito dito ako excited kasi nag-order ako ng pants dito sa online. Ganyan siya guys, may pagkakokit-kokit tong pantalon na to kaya I love it. Alam ko may maghahanap ng link na to, kaya punta na kayo sa second account ko kasi mag-video ako para dito. And ilalagay ko dun yung yellow basket. Pakita ko rin sa inyo yung isa na nabili ko. Is ito yung may tali-tali and makuket-kuket din siya. Lang yung available na kulay nila. Pink sana yung kukunin ko pero ayun, ito lang yung naging available na kulay. So, that's all guys. Yun lang yung mga in-order ko. And sa mga maghanap ng link nun is nasa second account ko lang kasi mag- try kong mag-video guys ng isa-isa tapos ilalagay ko yung yellow basket. So, that's all guys. Bye-bye!